Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabing sila'y nakararanas ng kahirapan at kagutuman, batay po yan sa survey ng Octa Research. Kaugnay niyan, naglatag naman ng iba't ibang mungkahi ang mga mambabatas kung paano mas matutugunan ang kagutuman at kahirapan sa bansa. Si Mela Lesmoras sa report.
Para sa kanyang pamilya, todo kayod palagi si Annalyn. Sa hirap ng buhay ngayon, diskarte niya ang kailangan. Mabuti na lang kumpara noong mga nagdaang panahon, mas maayos ang kanilang katayuan ngayon.
Budget lang po talaga. <laughs> Kailangan talaga budgetin nyo rin yung pang-araw-araw yung kita, ganun. Tapos sa mga bilihin, kailangan budget ka para at least mapagkasya mo.
Base sa pinakabagong survey ng grupong Octa Research, bumaba ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabi na sila'y nakararanas ng kahirapan at kagutuman. Mula sa 45% noong December 2023, bumaba sa 42% nitong Marso ang self-rated poverty sa bansa o bilang ng mga pamilyang Pilipino na nagsasabing sila'y mahirap. Maging ang self-rated hunger o bilang ng mga pamilyang Pilipinong nagsasabi na nakararanas sila ng gutom, bumaba rin sa 11% ngayong unang quarter ng taon. Dito sa Kamara, ikinalugod ng mga kongresista ang resulta ng bagong survey. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, patunay lang ito na nagbubunga na ang mga programa ng pamahalaan, lalo na para sa vulnerable sector. Isa sa mga inisyatibong ikinasa ng Kamara para matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na personal na inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. noong nakaraang taon. Sabi ni Romualdez, bilyon-bilyong pisong halaga na ng tulong ang naipaabot sa ating mga kababayan dahil dito at tuloy-tuloy pa ang gagawin nilang caravan. Ang ibang kongresista naman may mga mungkahi rin para tuluyan ng masugpo ang kahirapan at kagutuman sa bansa. Si House Committee on Senior Citizens Chair Rodolfo Ordanes ipinanawagan ang mas malawak na job opportunities para sa mga fit-to-work senior citizen. Habang si House Deputy Majority Leader Alfred De Los Santos pinatitiyak naman sa DBM ang patuloy na pagpopondo sa mga ayuda program ng pamahalaan tulad ng Tupad at AICS sa ilalim ng 2025 national budget. Pagtitiyak ng pamahalaan, lagit-lagi nilang tututukan ang kapakanan ng ating mga kababayan para sa ibayong pag-unlad ng bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.